Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasa man kayo ngayong araw na to, kasama ko si Panyero.
Panyerong Bulakenyo. Yan mga kainags.
Ayos, ayos. So kasi ngayon, mag- nagkasabay kaming umuwi ngayon at bukas, eh meron kaming plano na sasabay tayo kay Panyero. Pupunta tayo. Saan ba tayo pupunta bukas, Panyero?
Saan ba? Saan nga ba? Hindi, mag-breakfast tayo.
Oh, bahala na. Bahala na si Batman bukas.
<laughs>
Kasama nga pala namin bukas si, ano, si Jedi Cycle na magja-jamming.
Yan. Dadaanan din natin. Oo.
Yan. So by the way mga kainags, ano, o nga pala, no, doon nga, uh, hingi naman ako ng favor sa inyo, please and thank you. Uh, baka pwede nyo bisitahin yung channel ni Panyerong Bulakenyo.
Thank you, thank you mga kainags. Thank you.
Yan. At saka baka pwede naman kami makahingi ng subscribe sa kanyang channel.
Yan. Subscribe. Yan.
Etong kanyang uh, channel, Panyerong Bulakenyo.
Bulakenyo. Yan.
Yan, subscribe naman kayo sa kanya mga kainags. Maraming maraming salamat. Para naman maka Para makatulong naman tayo sa kanya at ma-monetize na siya.
Maraming salamat mga kainags. Yan.
Yung monetize uh, subscribers na lang kasi ang kulang sa kanya. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Maraming maraming salamat.
Yun.
Thank you very much. Yan. Sama ka, sama ka nagpark.
Doon.
O, dito tayo dumaan. O sige, dito tayo dumaan kasi may tama yung kaliwa kong kamay.
<laughs>
Naiwanan ko yung ano ko eh. Yung support ko, pero meron tayong nilagay oh. Sa nakuha natin sa clinic. Yan, tapos bukas, eh, since na maganda na ang panahon ngayon ay dahil eh, <laughs> hindi na natin papalampasin pa, di ba? Dapat ban bi oh, birahin kaagad natin habang wala nang snow kasi sandali lang naman yan eh.
Simula na, simula na. Yan, bira. Sandali lang to.
Mabilis lang yan, kaya dapat eh, sulitin natin habang nagsisimula lang uminit ang araw, di ba?
Ulitin natin.
Pambihira naman. Eh, tagal-tagal natin hinintay, ilang, ilang buwan natin hinintay, pitong, pitong buwan, walong buwan.
Oo. Tapos ganun-ganun lang.
Tapos eh, ganito, papalampasin natin. Maya-maya malamig na naman. Abay, manghihinayang tayo. Isang taon na naman tayo maghihintay ito. <laughs> Pambihira naman sa'yo dapat eh. Okay, uh, yung ano, yung kayak mo ayos na.
Ayos na, ayos na kaya ko.
O, ready na. Planuhin na natin agad yung pagkayak natin ha.
Planuhin natin. Tara na, gusto mo mamaya?
Huwag muna, pambihira, baka hindi pa tunaw yung yelo sa ano eh, yung mga snow sa <laughs> sa sa lake, no.
<laughs>
So yun, may mga may mga bala kami, may mga plano kami ngayon na gagawin.
Yun din ang pag-uusapan natin bukas eh, kung paano lahat ng plano natin sa buong Abril, Mayo, yan mga kainags.
Ay, syempre naman. Yan ang gusto ko.
Yan.
Ayos. Yan.
Lahat ng plano, lahat.
Dahan-dahan ka lang. Dahan-dahan ka lang sa pag tinatamaan yung kaliwang kong kamay. Bihira ka naman, oh.
<laughs>
Yan. So, bukas ay kita-kita tayo bukas.
Magkita-kita tayo mga kainags.
Yan. Pero sa ano, sa vlog, usually sa vlog ni Panyero tayo bibisita bukas. Makukuha lang ako ng mga konting mga ilang clips, 'di ba? Ah, para lang ma-promote natin yung channel ni Panyerong Bulakenyo.
Yan, yes. Salamat, salamat mga kainags. Maraming maraming salamat.
Sa anong salamas? Bastos ikaw talaga.
<laughs>
Oh. <laughs> Hindi yan. Ah, uh, ayos bukas ano? Asan ba yung, asan ba yung truck mo?
Bukas, sa likod.
Ah, nandun yung truck niya. O sige, sige. So, sundin mo ako bukas ha.
Papaarwas muna ako eh. Sundin kita.
Ano oras mo ako sundin bukas?
Mm, eight thirty.
eight thirty? Masyadong maaga yun ha.
Ay, oh, nine.
Mga quarter to nine.
nine. Oh, nine.
Quarter to nine. Pag sinundo mo na ako, syempre may kape na yun ha.
Ay, syempre. <laughs>
Hindi, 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 hindi. Sunduin mo muna ako sa tayo bibili ng kape. Ang bihira.
Ah, tayo, oh, mag, mag-breakfast na lang tayo sa labas para ano, bago tayo, bago natin sunduin si Jedi Cycle.
Ha? Hindi na. O sige, sige. Ganun, bahala ka na. Bahala ka na bukas.
Hmm.
Basta sunduin mo ko bukas. Kung anong plano, bahala ka ng plano, ha?
Bago mag nine. Oh, bago mag nine.
Bago mag nine. O ibig sabihin, pwedeng sunduin mo ko ng eight fifty-nine.
Ay, fifty-nine. <laughs>
<laughs> Ah, sige. Ha, bukas ha.
Oh, sige, sige. Okay, okay.
Ayos, ayos.
Ayos.
Kita tayo, boss. O, sige, mga kinis, no? Uwi muna kami. Kita tayo bukas. Ah, sa vlog ni Panyero. Ano?
Ayos. Hindi, hindi mo kailangan.
Ayo nga, asan na ba?
Hindi mo ano, i-clip mo na lang.
Ah, bigyan mo sa akin. Ah, bigyan mo sa akin. O nga pala, ito pala. Meron nga pala sticker si Panyerong Bulakenyo, mga kainis, ano?
Sticker ako ngayon eh. Oh, ayan.
Buti pa siya, oh. Nako. Buti pa siya, may sticker na. Eto mga kainags, ano? Panyerong Bulakenyo. Yan. Lalagay natin sa ano ta, sa kayak natin, ano? Meron siyang sticker. Buti ka pa may sticker. Saan ka nagpagawa ng sticker mo?
Hindi, hindi, hindi pang ano yan, hindi pang, hindi waterproof yan.
Ah, hindi siya outdoor. Pang ano siya? In ano?
In, hindi pang ano lang yan.
Indoor?
Oh, huwag mo na isama.
Pang ano?
<laughs> Yan, hindi ano sa sticker yan eh.
Pang alin?
May darating mga pang ano.
Oy, alin yung hindi natin sasama? Sama na natin yan.
<laughs>
Mabihira naman, oh. O yan, sige. Ayos, salamat ha.
Oh, sige, sige. Bukas, bukas.
Ayos, bukas, bukas.
Papakarwas muna ako.
O, sige, sige, sige. Yan, so mga kiniks, bukas tayo magkita, no? Maaga akong gigising bukas para lang masuporta natin si Panyerong Bulakenyo. At syempre, excited tayo. Muli nating makakasama si Jedi Cycle. Yan. <laughs> Magandang araw sa inyo mga kainags, ano? Kala, gwapo eh, no? <laughs> Buisit, umagang umaga eh. Panira ng oras eh, no? Panira ng araw eh, no? <laughs> Hindi yan, sikat kasi ng araw kaya <laughs> kailangan ko magsalamin eh. Kaya, kaya lang napapansin ko minsan pag nagsuot ako ng salamin, parang nadadagdagan yung pogi points natin, ano? Nah! <laughs> Pinupuri yung sarili, no? Bihira, hinihintay ko dito si Panyero eh. <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na pala si Panyero mga kainis. So sinundo na tayo. Ayun, nagbablog. Yan, dito tayo sasakay, makikiangkas tayo. Yun. Ayos. Tara, let's go, let's go. Adventure na naman tayo ngayong araw na to mga kainags, ano? At susuportahan natin si Panyerong Bulakenyo para ma-monetize na siya. Yan, don't forget to subscribe, Panyerong Bulakenyo. Maraming salamat po. Dito muna kami sa Tim Hortons mga kainags, ano? Mag-almusal lang kami ni Panyero bago tayo dumiretso kay Jedi Cycle.
Almusal lang.
Ina-assemble na ni Jedi Cycle yung mga bisikleta na gagamitin natin doon. Yeah, so dito kami mga kainags, ano? At minom lang kami ng kape ni Panyero. Yan, naubos na yung ano. Naubos na yung pinagkainan namin, ano? Ah, pata, tapos diretso kami kay Jedi Cycle pagkatapos ito. Ayos. Ah, dito na kami sa sasakyan ni Panyero, no? Mga kainags, ano? Nako eh, ang dami kong natutunan kay Panyero pagdating sa mga financing, ano, no? Mga financial uh, advice. Nako, grabe talagang. Eh, sino ba naman ang hindi gagaling? Tingnan niyo naman yung itsura ni Panyero. May <laughs> pagkalahing Inchik yan, no? Chinese. Chinese ka ba?
Oh, Chinese talaga.
May lahing Chinese.
May Chinese.
Chinese. So, nagpapasalamat tayo sa kanya kasi eh, ang dami niyang binigay sa akin na diskarte kung paano natin na uh, mapaikot yung mga perang pinaghirapan natin, ano? Yung mga pag paggamit ng line of credit, At paggamit ng credit card, yan, ano yung pagkakaiba at ano yung magiging benefits mo at ano yung mga magiging hindi mo benef- magiging hindi benefits sa paggamit.
Pwede. Mm.
Yung pala yun, ay, kaya ngayon alam ko na kung ano yung mga gagamitin ko. Uh, marami ako natutunan, grabe. Maraming maraming salamat, Panyero, ano?
Ayun.
Thank you very much. Tsaka sa kanya ko rin na nakuha yung ano, eh, no, yung uh, pagdadagdag ng ng pera sa principal ng mortgage natin.
Extra payment sa
Kaya si Panyero, doon sa mga hindi nakakaalam, sampung taon pa lang ibayad na yung bahay niya. Kaya ito siya ngayon, pakuya-kuyakoy. Yan, pagkatapos niyang bumili ng bahay niya, nabaya, nabayaran niya na yung bahay niya, eh bumili na siya, siya saka siya bumili ng bagong truck.
mm.
Yan.
Hindi ko pinagsabay-sabay dahil nga mahirap din yung mabaon sa utang.
Mo, mahirap.
So kailangan marunong ka mag-manage ng financial ano mo.
Tama.
Kaya mga kainags yan, i-share ko sa inyo yun mga ano, pag-uusapan natin yan with inags para meron din kayo idea kung paano yung ginawa namin sa sa pagbabayad, yung diskarte namin dito sa Canada.
Oh, grabe, no? Tingnan nyo. Kaya dito, dito ako sumasama kay Panyero na yung meron tayong matututunan. Kasi sa akin, si Panyero, wala namang natututunan to. Puro kalokohan, puro katarantaduhan, eh, no? <laughs> Kaya hindi ako nagkamali na napasama tayo kay Panyero, Panyero dahil marami tayong natutunan, especially sa mga ganyang klaseng bagay na mai-apply natin sa buhay natin, ano? Yan.
Stay tuned lang kayo mga kapanyero, ay mga kainags dyan, yan. Pag-ano natin yan.
Ayos, ayos. Maraming salamat, Panyero.
Yan, yun.
Thank you very much. Yan.
At higit sa lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Yan, Panyerong Bulakenyo, mga kainags, ano?
<laughs> Panyerong Bulakenyo.
Please, don't forget to subscribe, Panyerong Bulakenyo.
Suporta lang sa ating channel.
Yan, para ano, para ma-monetize na siya kasi ilang ilang ano, ilan na ba ang subscriber mo ngayon, Panyero?
Yan. seven hundred.
Oh, nasa seven hundred. So mga three hundred plus na lang, mga three hundred ganyan para maging one thousand subscribers na siya at ma-monetize na si Panyerong Bulakenyo. Maraming maraming salamat po mga kainags, ano. Thank you very much. Tinagalog ko na, in English ko pa. Yan.
<laughs> Maraming salamat.
Ayos. Yan, dito na tayo sa bahay ni Jedi Cycle, mga kainags, ano. Ito yung gagamitin nating bisikleta, oh. Yan, oh. Yan. Ito yata. Eh, sam, Jed, asan ba yung gagamitin namin dito ni Panyero?
Yung orange. In ay, ay mga kainags.
Oh, hi ka naman. Yun. Yun. <laughs> Ito gagamitin namin. So si Panyero, siya yung magda-drive. Tapos ako dito ako sasakay, aangkas. Yan. Dito na kami, no? Yan. Tapos sa uh, kung naalala nyo mga kainags, ano? Dito yung lugar na kung saan eh, sinuportahan tayo ni Jed nung nagsisimula pa lang tayong magbisikleta, mag-vlog nung time na yon. Dito rin, dito rin yun. Pababa. Yan, kung naalala nyo yun, ano. Tagal na yun. Magpopo, mag-aapat na taon na, grabe, ang bilis ng panahon, ano. Same spot din yun mga kainags. No? Ngayon naman, suportahan naman natin si Panyerong Bulakenyo. Dito rin siya, dito rin tayo dinala ni Jedi Cycle. Yan. So panoorin niyo na lang sa mga vlog nila ni Jedi, ni ano ni Panyerong Bulakenyo yung adventure na gagawin namin dito. Nakita kasi namin yung Lake. Ah, ilog. Lake, di ba? I- Ah, hindi, yung ano, river. River, yeah, river. <laughs> Wala nang ano, wala nang snow, ayan, no. Kita nyo, no? Wala nang snow. Pwede na. Ah, maraming maraming salamat sa dalawa na to. Maraming maraming salamat kay Panyero tsaka ano, inangkas ako. May, may driver tayo. Especially syempre kay Jedi Cycle. Thank you very much, Jedi Cycle.
You're welcome, you're welcome.
Tatakbo lang muna ako rito pataas, exercise. Ah, medyo may kataasan to mga kainags, ano? Takbo tayo rito. Ha. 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 Yung dalawa, iniwan muna natin doon, iniwan natin doon. Tayo. Ha. Ha. Yan, ito medyo mataas na. Ha. Huh. Pagod. Ha. Ha. Huh. Ha. Pagod na agad ako. Ha. Pahinga. Huwag pilitin. Ha. Huh. Ah, pagod. Di kayang pilitin. Kaya galing tayo doon, ah. Ah. Ganda, no? Ganda ng views. Magmula rito sa taas. Oh. Hinahanap-hanap ng katawan natin yung exercise. Medyo ilang linggo na tayo hindi nakapag-push up gawa ng ating uh, injury sa kamay. Ah. Ah. Pagod. Ah. Ah. So nakadalawang baba tayo, nakadalawang taas tayo. Okay na sa akin yun. Tara, punta na natin yung dalawa natin kasama.
<sighs> Pagod ako, grabe. Pero importante na kapag naka-exercise tayo. <sighs> So nakapunta na rin tayo dito two years ago. Na-vlog na rin natin yung itong lugar na to, no? <sighs> So yung dalawa, iniwan ko doon sa registry. Yung building na yun, no? Kung saan nagmi-meeting yung mga politician. <sighs> Dito sa Alberta, no? Edmonton. <sighs> Ay, grabe. Tanggalin ko muna sa salamin. <sighs> Pagod. Oh. Naghihintay sila doon. Papahinga muna ako. Ay. Ah. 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 Pagod. Ah. Tara. Punta natin yung dalawa. Ay, naka. Ganda tingnan, no? Oh, ganda tingnan. Yan, yung tulay na yan. Pwede rin dumaan ng mga tao dyan sa gilid lang, ano. Nandun na yung ano, Stollery, yung Children Hospital. Doon banda. Maghahanap ako ng daan para makapunta doon. Yung tropa kasi dyan natin iniwan, no. Ah, mukhang may daan doon, may mga dumadaan doon, no. Pero hindi tayo daan doon, bawal doon. Dito tayo maghanap tayo ng daan dito. <sighs> Mukhang walang daan dito. <sighs> Tatawid lang tayo doon, no. Tingnan natin, tara. Ito, ano, ano, ano to? Downtown na to, downtown. Pag diniretso natin yan, downtown na. Tawagan ko lang yung dalawa. Sabihin ko dito kami magkita. Ha, ha doon, doon. Merong ano, merong, merong tawiran doon. Doon tayo tumawid. Para makapunta tayo doon. Nandiyan sila, yung tropa. Nandiyan yung tropa. Ayan, dito tayo. Ay, wala palang tawiran dito. Walang tawiran dito. Doon tayo sa kabila. Ayan, ayan. Nandun na yung dalawa, oh. Dito tayo tatawid. Ay, yung dalawa, si Jedi tsaka si ano, nandun na. Si Panyerong Bulakenyo. Ayan, ayos. Hop, lingon. Hop, madulas pa yata ako ah. Nakakadulas yung mga buhangin doon, oh. Natapakan ng paa natin. Buti na lang matibay pa yung tuhod natin. Kaya maganda talaga yung nag-exercise eh. Para ma-maintain natin yung tuhod natin matibay. Ha. Saan ang dalawa? Dito, dito lumusot yung dalawa eh. Ayun, ayun. Naglalakad na yung dalawa. Andun sila. W C B, ano? Workers' Compensation Board Alberta. Yan, ito yung ating uh, kamay, no, na under W C B. Tapos nagpa-physio na rin ako. Physio. Paano yung physio? Physiotherapist.
Physiotherapist.
Oh, para sa kamay natin mga kainags, ano.
Nga, sa kamay.
Ito, dito pala, dito ba yung main office nila?
Oo, ito yun.
Ah, ito pala yun.
Kasi mag-file ka na uli na ano.
Hindi, nag-file na ako eh. Yan, under uh, <laughs> oh, W C B.
I-file ka na? And, eh, pagwawaldas ng pera. Huwag ka kasi magwaldas ng pera para hindi ka ma-injury.
Wala, nangangating kamay natin eh.
Oh, nanganga.
Pagbibilang eh. Sa pagbibilang ng kwarta.
Pagbibilang ng pera.
<laughs> Hindi. I wish, no? I wish. Yan, dito tayo. Dead na dead, no? Dito na kami sa sakyan uli ni, ano, ni Jedi Cycle.
Ah, tayo ay lilisan na uli. Bali, punta tayo sa Seafood City. Kain naman tayo.
Yung kape mo pala nandun.
Ha? Kanina pa pabalik-balik si Jed ah. Ano tayo na sa, saan tayo? Seafood City. Seafood City tayo mga kainags. Ano? Yeah. Hi, sarap. Sarap kumain ano. Yan, maraming maraming salamat nga pala rito sa Kapay Kapanyero no. At saka shoutout sa mga subscribers na na-meet natin dito sa loob ng ano ng uh, Seafood City. Thank you very much. Binati nila tayo. Thank you very thank you, thank you, thank you, thank you. Ayos, uwi. Uwi na tayo, balik na tayo sa bahay nila Jedi. Dito naman kami sa ano sa sasakyan ni Panyero mga kainags ano. Ah, tayo ihahatid na ni Panyero sa ating bahay at sobrang nag-enjoy kami talaga, sobra-sobra. So, panoorin niyo na lang sa vlog ni Panyero yung the, the whole na collaboration namin together with the Jedi Cycle. Yan, mag-enjoy kayo sa panonood mga kainags, sigurado yan. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe and cl- click the like button, leave your message kay Panyerong Bulakenyo. Ganon din sa, sa comment section natin mga kainags. Maraming maraming salamat. At don't forget to subscribe Panyerong Bulakenyo uli.
Yan, maraming maraming salamat mga kainags.
Ayos.
Suporta, suporta lang po sa ating channel. Maraming salamat.
Yan. Maraming maraming salamat po. At mamaya magkita ulit tayo. <laughs> Papaalam na sana ako eh. Mama sabi ko mamaya na lang, mamaya na lang pag-uwi natin sa bahay. Yan. <laughs> Paghatid sa atin ni Panyero. O, Panyero.
Ah.
Dito na ako. Maraming maraming salamat sa pagpapaangkas sa sasakyan mong bagong brand new sasakyan ha. Bango pa.
Ayun.
Thank you very much ha.
<laughs> Ayos mga kapanyero, mga kainags, maraming maraming salamat.
Hanggang sa mga oh.
Ah, suporta lang po tayo sa channel ng Panyerong Bulakenyo. Maraming maraming salamat po.
Yan. So maraming maraming salamat din sa inyo mga kainags ano. Don't forget to subscribe Panyerong Bulakenyo. Maraming salamat po. Ano? Hanggang sa muli ha.
Ayos, ayos. Hanggang sa muli.
Oh, sige sige. Dali.
Clip-clip ko na lang yung ano.
Ayos. Ay, salamat. Nandito na tayo sa bahay mga kainags. So, nakakapagod din yung ano, yung upo-upo ka lang, yung angkas-angkas ka lang ano. <laughs> Ano Panyero?
Clip ko na lang yung ano.
Sige, thank you, thank you.